Unang-una po, uh, uulitin po natin na ang uh, pamahalaang uh, Marcos Junior ay hindi po kasama sa kasong kinakaharap po ngayon ni dating Pangulong uh, Duterte. So kung ano man po ang naging desisyon ng, uh, ng uh, I C C, hayaan na lang po natin ang, ang mga abogado nila at ang mga parties dyan na sila pong gumawa ng aksyon.
Pero despite po the considerations cited by the I C C, may mga inilabas pa rin po na statement. For example, si uh, Congressman Pulong saying na it is a political theater to all kidnappers of my father. I will make sure that you will pay for this crime that you have committed.
Unang-una po, hindi po dapat tayo mabuhay sa mga pagbabanta. Tayo po ay nasa sinasabing civilized society at wala po tayo sa isang barbaric world. So dapat po tayong tumugon kung ano po ang rule of law at uh, hindi po tayo dapat uh, natatakot o lagi na lamang nabubuhay sa pananakot.
Ma'am, sorry, pahabol na lang po. Do you see this na parang nag-backfire yung mga statement?
Uh, hindi po natin masasabi on our part dahil nasa pag-assess uh, po yan at pag-evaluate po ng mga judges sa I C C.